Hello mga kaabay, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Bale, ipapakita ko lang po ang aking certification sa aming grupo, sa aking sa training, lahat ng halos ng training, nandito po yung nakalagay. Ayan po. Ayan, mahirap man, totoo lang po, mahirap man, medyo mahirap ang trabaho, pero okay lang po kahit papaano po, nakakaligtas naman po ako at nagpasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon. Ito po yung grupo namin po, mga kaabay, pardss FII. Ang ibig sabihin ng pardss FII ay Public Assistance Rescue and Disaster Support Service. Ang ibig sabihin po ng FII, Foundation International. Yun po ang ano, ang ibig sabihin niyan, mga kaabay. Gina-vlog ko lang po kasi first time ko po ito nakatanggap ng certification po galing sa aming organisasyon. Okay, bye-bye.